Hello guys! Good morning! Ngayong umaga, ayan po, mag-unboxing lang po tayo ng aking mga pinamili kaninang umaga. Ayan. Ito po ay nakabili ako ng pang school supply to. So, bond paper, papel, tsaka lapis at tsaka ballpen. Konti lang yan kasi dagdag lang. Tapos, ito po guys, ay mag-unboxing tayo ng aking pinamiling grocery para sa aking sari-sari store. Konti lang po itong napamili ko guys. Nasa two thousand plus lang siya. And then, kanina yan, ito yung laman. Ang laman nito, ayan, konting junk foods, ayan. Iba't ibang klaseng junk foods. Guys, ayan. Pati magpipresyo na rin po tayo kung magkano yung tinda ko ng isang ganito. Ito siya guys. Yung capital na to is eleven pesos, ay nine pesos. Kaya binibenta ko ng eleven dito sa amin. Ito guys, pareho lang sila. Same price sila, eleven. Tapos ito, seven fifty yung capital nito. So binibenta ko siya ng nine pesos bawat isa nito guys. Tapos, konti lang yan. Yan, may konti akong Nescafe stick kasi nakabili rin ako ng isang tie. Ay, yung isang balot talaga. Nagdagdag lang. Tapos ito, yung capital nito is uh, fifteen. So, tinitinda ko siya ng seventeen. May dalawang piso akong tubo. Pareho sila nito guys. Yan. Konti lang yan kasi dagdag lang siya. Tsaka maliit yung sari-sari store ko. And then, ito, Hansel. Yung capital ng Hansel guys dito sa amin is fifty, uh, fifty-eight. So, binibenta ko siya ng sa, uh, eight pesos. Tapos, itong Super Crunch na maliliit, ito, binibenta ko siya ng apat, limang piso. Ganito rin. Apat, limang piso itong yahong ganito. Yan, mabili yan sa mga bata guys. Ayan. Ayan pa yung iba. Tapos, namili rin tayo ng ayan, may Pospro, Rebisco. Itong Rebisco guys is, yung capital nito sixty fifty. So, binibenta ko siya ng eight pesos bawat isa nito. And then, ito yung mga Sabon. Ayan, mga sabon to guys. Sabon, downy. Ayan, kalkalin natin. Hirap naman pala. Ayan, Sunsilk. Ay, Cream Silk. Tapos, yung Winrox. Ayan siya guys. Tapos, ayan, mga super crunch lang po yan. Tapos, ito nabili ito sa mga bata. Easy, tag eleven pesos. Yung capital din is nasa nine pesos din po siya. Tapos, ito may posporo. Yung benta ko ng posporo dito guys is uh, four pesos isa. And then, asukal na one fourth. Ayan, ang one fourth, twenty-five yung bentahan ko dito sa aking tindahan. May kanton din tayo, pansit canton. Ayan. Ito, ang capital nito is eleven fifty. Binibenta ko siya ng thirty, ah, fourteen pesos. Ayan. Yung presyo ko pala dito sa aking tindahan guys is inaano ko lang, kino-compare ko lang sa may sa ka, kapwa ko may tindahan. And then, ito Bear Brand. Yung swak na ganito, ah, itong Bear Brand na ganito is, benta ko dito is thirteen. Ang capital nito is eleven pesos. Ayan. Tapos, ito, yan, binibenta ko ng limang piso. Nilalagay ko muna sa freezer para maging frozen siya, maging parang ice candy. Ayan. Kasi, actually, nag-ice candy talaga ako guys. Kaso yung mga bata, ayaw. Kasi diba sa school mayroong ganito. So, gusto nila, pag uwi may ganito silang binibili. So, sana hindi ako magbibenta nito. Kaso gusto ng mga bata, wala akong magagawa. Ayan. Dagdag income ko na rin po yan. Ayan po. Tapos, meron tayong, nakabili rin pala ako ng isa lang na Minute Maid kasi meron pa naman ako yung apple flavor. Pero ngayon yung binili ko is orange, ano siya, orange flavor na Minute Maid. Ayan po. Yung bintahan ko naman dito is thirteen pesos po. Ayan yung Minute Maid, thirteen pesos. Tapos, meron pa ba tayo? Ano pa ba meron dyan? Hmm, ayan, siga, apat na piso. Tapos, yung pinakamaganda kung mamili ka guys, yung may pa-freebies, yung may pa-free. Ngayon, hindi masyado. So, ito lang yung nabili ko na may free. Yung kita, ayan, kita siya guys. May isa siyang free na. Ayan, so dagdag, ano naman tayo niyan, dagdag kita rin po yan kasi ibebenta ko po ito ng twelve pesos. So, may May tubo na po tayo sa pita. May tubo pa tayo dito ito. twelve pesos na po yan. Kasi yung mga anak ko hindi kumakain yan. Kaya mabibenta ko po talaga siya. Tapos, Colgate na white. Ayan, yung Colgate na white guys is, benta ko dito is, yung isa nito, eleven, kasi yung capital niya is nine pesos dito sa amin. So, eleven yung bintahan ko nito. And then, Fudgee Bar. Itong Fudgee Bar naman, yan, binibenta ko ng ten pesos isa. Ayan guys, yung aking napamili today. And then, may konti lang tayong Youngtown kasi yung Youngtown is mabili dito sa amin. Yung Youngtown naman guys is yung benta ko dito is uh, twenty-five pesos. Yung capital nito is twenty-three. So, dalawang piso lang yung sa akin. Pero okay na yun. Malaki na ang tubo nun. Tapos, itong Argentina, dito ako bumabawi. twenty-two ito, bili ko ng twenty-two, so ibibenta ko ng twenty-five. So, may three pesos ako bawat isang can. Ito lang yung binili ko guys kasi yung pera ko kanina is nasa two thousand plus lang. Dapat bibili na ako ng pagkain ng baboy kaso sabi ko may pera pa ako natira. So, pinamili ko na rin po. Ayan. Tsaka, mga one fourth na asukal. Yan lang po yung pinamili ko kanina. May one half din po ako. Yung, kasi meron pa naman. So, bumili ako ng isang one half. Yung bintahan ko para ng isang one half guys is forty. Tapos, yung isang ganito, one kilo ko is eighty. Kasi po yung, ano nito, yung capital nito is nasa seventy-three. Oh, seventy-three. So, dito ako mabawi ng, ano, ng tubo. So, tumutubo ako ng, dahil seventy-three lang siya, eighty. So, meaning tumutubo ako ng uh, seven pesos isang kilo. And then, meron po tayong, ayan, nakabili ako ng sigarilyo. Ayan. Ayan, sigarilyo yan. Tatlo. Tapos, meron tayong mani kasi ginagawa ko itong coated and salted. Ayan po. Ako lang gumagawa ng sarili kong mani guys kasi marunong naman po ako. Ayan, bukas gagawa tayo ng content na pagluluto ng adobong mani and posting na po. Yan po yung isang kilo ng mani. And then, meron po tayong munggo. Yan yung munggo dito sa amin guys. Yung kilo nito is eighty pesos. So, i-repack ko ito ng tag sampung piso. Yan po. Mayroon din tayong tubo nito. Ayan guys. So, try ko siya i-repack bukas kung magkano yung ating tinubo sa isang kilo na uh, munggo. And then, mayroon po tayong, ayan, isang Ano ito? Ah, native na kape. Ayan, kasi dito sa probinsya namin guys, yung mga kababari, kababaryo ko eh, bumibili nito sa akin na rerepakin ko to ng tag limang piso. Kaya, ayan. Tapos, meron pa tayo. Ayan pa pala. Meron pa pala akong pinamiling mga ano, konting ano lang guys. Kamatis. Ayan, kamatis dito sa amin ay Bombay. Ito yung Bombay. Yung kilo ng Bombay dito sa amin guys is one eighty. So, ito, thirty pesos to. thirty pesos ang bili ko nito. So, ibibenta ko ng limang piso bawat isang Bombay. Tapos, meron tayong kamatis. Ayan yung kamatis ang kilo. Nagbaba na ngayon. Noon kasi umaabot siya guys ng ninety pesos. But now, naging fifty pesos na lang po yan. Ayan, meron pa naman ako dun sa ref. So, konti ang binili ko, baka masira. And then, meron tayong bawang. Yung bawang dito sa amin guys, yung puhunan is one hundred forty. Ayan, binili ko thirty pesos po ito siya kanina. So, magtag limang piso po. Meron tayong tubo na, ay, magkailan ba to? two, four, six, eight, ten. So, thirty po yung kapital. Meron tayong, kasi sampu siya, thirty, ten, twenty, thirty, forty, fifty, may twenty pesos. twenty pesos po tayo sa isang ganito. So, okay na po yan. And then, meron tayong katol. Yung katol guys is, yung kapital dito sa amin is twenty-three pesos. So, binibenta ko yung isang katol na ganito. Ah, yung isa lang siya guys, yung isang ganun lang. Binibenta ko siya ng anim na pes, anim na piso guys. So, ayan. Tapos yung iba nito ginagamit namin dun sa babuyan namin. And then, isang kilong mantika lang kasi wala tayong kapital. So, konti lang. Yan, iriripa ko lang yan ng tagsa sampung piso. Ay, sampung piso at limang piso kasi hindi talaga maiwasan guys. May bumibili ng ano lang siya guys, limang piso. So, dahil mabait naman tayo, kailangan natin makisama. Ayan guys. So, thank you for watching. And bye-bye. Happy selling everyone. Salamat sa panonood guys.